Ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. So mga guys, mga kaibigan, yan ang ating topic ngayon. So ang topic natin ngayon ay tungkol sa mga sikat na content creator. So unang-una sa listahan ko ito si Ivana Alawi. Alam na natin, mga kaibigan, na si Ivana Alawi ay talagang matulungin sa mga mahirap. Ngayon, Ivana Alawi, hinahamon kita, china-challenge kita na tulungan mo ang mga small content creator, yung mga naghirap na tulad ko. Tingnan natin, mga kaibigan, kung sinong unang tutugon sa aking panawagan na ito. So sa kauna-unahang pagkakataon, hindi lang ito content, ito'y totoo. Ako'y nananawagan sa mga sikat na mga content creator na tulungan ang mga taong naghihirap. So pangalawa, ito si Boy Tapang. Alam naman natin, mga kaibigan, na si Boy Tapang sa panahon ng pandemic siya ay kumakain ng kahit ano. Kumakain ng tae, tae ng ano, pusa, aso, hanggang sa unti-unti siyang sumikat. At sa ngayon ay sikat na sikat na si Boy Tapang. So, congrats sa iyo, Boy Tapang. Idol kita. So ngayon, hindi ako nagmamakaawa sa iyo na ako iyong tulungan. China-challenge kita na tulungan mo ang mga small content creator tulad ko nakakaumpisa pa lamang. So ang followers ko ngayon ay sa 13,000 pa lamang. So hinahamon kita, Boy Tapang, na tumugon ka sa challenge na ito. Pwede mo akong tawagan pang malaman mo ang buong katotohanan ng aking pagkatao. Alam kong ikaw ay matulungin. Tandaan mo, ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makarating sa paroroonan. Alam mo na naman natin, guys, talagang libo-libo na ang natutulungan ni Idol Raffy Tulfo. Sa katunayan nga, siya ay ating isa sa mga senador. So ngayon, hindi ako nagmamakaawa sa iyo, Sir Raffy. So hinahamon kita, china-challenge kita na tulungan mo kami, ang mga small content creator. Pwede mo akong tawagan at alamin ang aking pagkatao. Ako'y totoo. Hindi ito content, kundi panawagan. China-challenge kita, Raffy Tulfo, Senador Idol, pang matulungan mo ang totoong naghihirap. So God bless sa'yo, Idol. So, Rosmar. So alam mo naman natin, mga kaibigan, na ito si Rosmar, isang sikat na vlogger din at mayaman na. Dati-rati hindi siya mayaman. Subalit sa pamagitan ng pagtulong sa mga mahirap, siya ay umaangat. At nakita natin, sumisikat siya at tinutulungan niya si Diwata na naghihirap. Ngayon, Rosmar, hinahamon kita. Pwede mo akong kontakin at alamin ang aking buong pagkatao para matulungan mo rin ang talagang naghihirap. Ko si Leomaestro. Maestro nga ako, pero hindi mo alam ang aking pagkatao. Naway makarating ang bidyong ito at ikaw ay tutugon. So, panghuli, ito si Diwata. Si Diwata ngayon talagang <clears throat> matawag natin superstar na. So, nasa Batang Quiapo na nga siya. So, sumikat talaga siya. Sumikat ng sumikat. So, Idol Diwata, ito ang panawagan ko o challenge ko sa iyo.
Natulungan ka na ni Rosmar, marami nang tumulong sa iyo. Ngayon, hinahamon kita, china-challenge kita. Pwede mo akong kontakin, pwede mo akong tulungan at malaman mo ang aking pagkatao at alam kong lalo kang sisikat. Hindi man ako makabigay ng pera sa iyo kasi ako'y kapos na kapos talaga. Subalit ang Poong Maykapal, ang may likha, talagang magbigay sa iyo ng gantimpala. So mga kaibigan, pakishare, like, comment sa ating video. Pakishare para makarating sa ating mga idol nila Ivana, Boy Tapang, Raffy Tulfo, Rosmar, Diwata. So hindi ako nagmamakaawa sa kanila nga tulungan mo ako, hirap na hirap na ako. Hindi ako ganyan. So ito ay challenge. China-challenge ko kayo kung sino sa inyo na binanggit ko ang unang kumontak sa akin, may gantimpala mula sa Poong Maykapal. So hindi ito content lang, talagang totoo ito. This is my first time na ginawa ko ito. Tingnan natin kung sino ang unang kakagat. Kahit sa hindi ko nabanggit dito ng mga sikat na content creator, tingnan natin kung kakasa kayo sa challenge ni Leo Maestro. Ako ay hindi sikat na vlogger. Alam kong hindi niyo ako mapakinggan at hindi siguro maabot sa inyo. So mga followers ko, 13,000, paki-share para aabot ito ang mensahe. Tina-challenge ko kayo lahat ng mga content creator, small o big content creator, paki-share para aabot ang bidyong ito kay Ivana, Boy Tapang, Raffy Tulfo, Rosmar at Diwata. Tingnan natin kung sino sa kanila ang unang kakasa sa challenge. Ito, Sir Leo Maestro, ang vlogger na dapat niyong i-follow. God bless and bye-bye.